Bossing Vic Sotto sa Japan nag-birthday kasama lahat ng anak at mga apo. All expense paid mula sa Tatay Vic na bilyonaryo. Napakasaya ng birthday celebration at piniling mag-out of the country para malamig at komportable ang kanyang pamilya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Proud na proud si Pauleen Luna sa kanyang asawang si Vic Sotto dahil kahit na medyo oldies na talaga ito ay kayang-kaya pang makipagsabayan sa mga anak na mamasyal at maglakad ng malayo. Agad nga binati ni Pauleen Luna ang kanyang asawang si Vic Sotto ng happy birthday at syempre may throwback picture pa nga sila. Sabi niya dito, happiest birthday to my better half. God couldn't have chosen a better life partner for me because loving you is so easy. I thank Him every day for your life and I thank you for embracing me and my imperfections. Know that you will always have me and our kids in this life.
Yes?
I love you.
Are you happy? Oh, Sanrio Puroland.
Bago nga magpunta ng Japan, ang pamilya ni Bossing Vic Sotto ay sinurpresa pa siya ng kanyang mga anak at apo at syempre ng Eat Bulaga family ng birthday celebration. Dahil hindi pwedeng walang celebration ang ugat ng Eat Bulaga na si Bossing Vic. Marami nga ang natuwa at bumati kay Bossing Vic. Ito yung lagi kong sinusubaybayan sa birthday ni Bossing Vic. Yung pangkanta ng mga anak niya. Nagsimula nung maliliit pa nga kayong dalawa ni Oyo Boy. Happy birthday, Bossing! At sunod-sunod pa nga ang bumati kay Bossing. Happy birthday po, Bossing Vic Sotto. God bless you more and more together with your family. Salute to your daughter Danica for being developed, mature, and smart woman, together with your other siblings who are also God-fearing people. Marami ang nagsasabing they are most inspiring families. Kudos to Bossing, your children grew up with great encouragement, well-mannered and uplifted.
Marami nga ring natutuwa kay Talitha Sotto, ang sinundan ng bunso ni Vic Sotto. Yes, Tali is so talented. You must be so proud, Mommy Pauleen. I cried also while watching. Happy birthday, Bossing Vic Sotto. More birthdays to celebrate. Dahil nga kumanta si Tali sa Eat Bulaga para sa kanyang daddy Vic Sotto ay marami nga ang natuwa at naiyak. Crying while Tali is singing. Happy birthday, Bossing. Happy birthday, Vic. I wish you more blessings, happiness, and great health. Naman ki It's Me, Faye. Happy birthday for Bossing. Mua mua chup chup. God bless you and your beautiful family with health all the time. Samantala, habang nagse-celebrate nga sina Bossing Vic Sotto at nag-e-enjoy, nagre-relax sa ibang bansa, ay naiwan naman ang pinakabunso niyang anak kay Pauleen Luna sa kanyang lola. At dahil nga maliit pa to, minabuti na muna nilang iwanan ang bata para mas makapag-enjoy silang mabuti. Pero miss na miss na nga rin ni Pauleen ang kanyang bunsong anak at wala rin siyang magawa kundi mag-pump na lang ng kanyang milk sa ibang bansa at i-store ito ng maayos at iuuwi niya rin sa Pilipinas.
Kasama rin si Kristine Hermosa, ang asawa ni Oyo Boy Sotto, para makiselebrate ng birthday ni Bossing Vic sa ibang bansa. Ang kanyang in-law na si Bossing Vic ay nakatrabaho nga ni Kristine Hermosa noon pa sa isang pelikula. At syempre kung nandito si Kristine Hermosa ay bumati rin ang kapatid ni Kristine Hermosa na si Kat Hermosa para sa kanyang ninong Vic Sotto ng happiest birthday. Walang-wala na ngang mahihiling pa na kung ano-anong bagay si Pauleen Luna dahil lahat ay nasa kanya na mula kay Vic Sotto. Ang hinihiling na nga lang niya ay walang iba kundi ang good health para sa kanyang asawa at syempre para sa kanyang buong pamilya.